Hello guys, yan yung umpisa ng Bell palsy ko, Makati yun. Tas yun na, linggo na ng gabi, nilagyan ko ng Salonpas dahil ang sakit. Pansin ko na yan, na ngumingiwi na yung bunganga ko. Grabe ang sakit na niyan. Inin- uminom na ako ng Mefenamic, hindi pa rin nawala yan. Ayan, napansin ko na yan siya guys. Oh. Kirat-kirat na yung mata ko. Grabe ang sakit na ng panga ko dyan. Sabi ko, iba na to. Pero hindi naman sumasakit ang ulo ko. Yung sa tenga ko lang talaga.
Guys.
Ayan. Monday, grabe na pula niya. Sabi, hindi pwede pa check up na to. Iba na to. Ngumingiwi na talaga yung bunganga ko. Ayan guys, galing kami ng doktor. Nalaman na Bell palsy daw yung sakit ko. Nakuha sa bumaba yung immune system ko, stress, puyat.
Ay, upload.
Hindi pa nawala ang sakit niyan guys. Yeah, hirap siya igalaw. Ngayon ko lang ito naranasan guys sa edad kong forty-six. Grabe. Ayun, natuyo na yung ano. Hindi pa rin gaano. Ngiwi pa rin ang mukha ko. Ayan, pinapractice ko, ginagalaw ko yung bunganga ko.
Sabi nila, baka doon sa panggagamutan. Nililinis yung katawan ko. Hindi, huwag niyo muna, huwag niyo sa amin pagkagamutan.
Ginagalaw-galaw ko muna, practice.
Tingnan nyo na, at siyempre, tumawag sa akin, hindi ako na, hindi ako na.
Para mas, ano. Pero wala na yung sakit guys. Oh, wala nang sakit dyan. Grabe, ang hirap.
Yung isang, ano ko, kakalis na.
Ang hirap pag di balance yung
Hmm.
Eh, eh, ano siya, twelve K, ayaw talaga tanggap siya, tatlo siya.
paningin mo. Pag kumain at pag uminom.
Kasi may siya.
Receptive sa stroke, mahirap.
Hindi pa daw pwede magtrabaho ni siyete.
Hmm.
Kailangan eighteen.
Para kang na-stroke.
Ipapaayos pala yung ano yan.
Hmm. Ngiwi pa rin siya. Ah, one week and two days na yan siya. Tapos, ngiwi pa rin. Ayan, patuyo na yung tenga ko dyan guys. Oh. Grabe. Ida-damage niya talaga yung kabilang mukha. Hmm. May something pa rin makati na makirot eh. Meron pa rin eh. Ayan siya ngayon guys. Oh. Ah, one week and four days na siya sa